Ayan guys, out of my knowledge ay SONA nga pala ngayon. So ayan guys, ang kaganapan dito sa may harap ng Batasan. Ayan ang mga warriors natin. Ayan, so nakahanda na yung mga media, ang ating mga magigiting na mga mandirigmang pulis. Ayan, meron pa ditong mga sasakyan na nakaantabay guys. May barikada, ayun, ng mga tao. So they are so ready, no? Ayan, oh, ang dami nila, ang daming backups guys. Ayan ang mga patrol, ang mga reporter, cameraman. Ayan, ayan ang mga QCPD cars, naka-ready sila na ayan sa mga kaganapan dito guys. Ang daming backup. Oh. Ayan, and go lang kayo dyan mga papsi. Ayan, may mga bus, may mga truck ng mga pagkain, guys. Ayan, ang dami nila. Oh, sobrang daming tao. Ayan. So, kayo naman medyo matraffic dito ngayon sa may Batasan. Ayan, ang dami ng mga ambulansya. Yes, corrected by. Kailangan po yung mga ambulansya na yan for emergency, hilo-hilo, something ganon. Ayan. Oh. Ang dami guys. Tsaka alam nyo na, ang rally. <laughs> Hindi yan nawawala sa mga ganitong pagkakataon, ano? Ayan, yung mga nababayaran dyan. <laughs> Ayan, oh. So hanggang dun lang guys. Oh, dito ano na yan, mga backup na nila yan, ang mga sasakyan. Ang iba dyan ay kumakain. So ayan. Ay, dito pa pala. May iba pa dito. Yung hindi kasya siguro doon. So hanggang dito, oh. Oo nga, ayan. May kagkakavite pa pala. Oh, ayun. Mga warriors. Ayan, isang bus na PNP. Oh, ayan. Ang dami nila, guys. Oh, kitams. Ayan. Akala ko hanggang doon lang. Oh, ayan pa sila, oh. Tapos, ayan, may fire truck. May mga fire truck pala. Aside sa ambulansya, ayan, may mga fire truck pala. Ayan. Tapos may mga kubol dito. Ayan. Ayun. Oh, ang dami. Ang daming backup guys, no? Dahil sa SONA. Ayan, nandito yung mga ibang vlogger. Oh, yung mga vloggers dyan. Hello sa inyo. Pa-subscribe. Charot. <laughs> Ayan, ang mga nandito, mga red. Oh, alam niyo na pag mga red. Oh, hindi tayo sumasali dyan. <laughs> Kahit gusto natin ang kulay red, hindi tayo sumasali sa mga ganyan, guys. Ayan. Red na color, ha. Wala ka. Ano na naman ang sasabihin niyo? Baka mamaya mambash kayo dyan. Oh, wag ganon. Wag nangunguna sa buhay ng tao. Anan. Oh, yung sinaing nyo, ha. <laughs> Yung sinaing nyo, wag nyo ano, oh, go for the gold na kami dito. Ayan, ang Commonwealth, guys. Ayan, approaching Commonwealth na tayo. Oh, alam niyo na ha, yung sa NCAP dyan ha. Oh, nakita niyo yan, may blue lane. Oh, alam niyo na kung ano yung blue lane. Oh, baka sumobra kayo dyan. <laughs> Oo. Diba? Ayan, sila sumusunod sila sa blue lane. At meron doon nakaano, oh. Ayan, oh, may mata. Ayan, hello po. Ayan, nagtatrabaho lang yan sila, guys. Ayun, oh, ang galing. Oh. Ah, tama yan? Lumabas siya sa blue lane? Tama yan? Bawal? Bawal yun! Ako, bakit ka lumabas sa blue lane? Oh my gosh. Hala siya. Oo, kasi ang iba, oh, hindi umaalis sa blue lane, oh. Di ba dapat doon lang? Kasi may in-cap nga. Si kuya. Oh. Yun, tama, oh. Ayun, may nakaano dito, may nakaabang dito. Talaga kayo, oh. Siya. Ah, dito walang in-cap dito pag may mga ganyan dyan. Pag may bantay, wala nang in-cap dito. O, yun din, oh. O, malamang alam na walang in-cap dito na camera. Kabisado. Hindi maglalakas ng loob yan niya, eh, no? Kung hindi alam na walang in-cap camera. <laughs> Nakakatawa naman. Ngayon ko lang naisipan to, no? Ayan, guys. So, it's Monday. Ang may mga, alam niyo na, matraffic ngayon, guys, sa Quezon City dahil may SONA. Katulad ng nadaanan natin. Medyo nag-slow moving kami that part. But then, after naman ito, medyo okay naman. So, ayun, guys. See you later. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa akin, mag-subscribe na po kayo. Ayan. Para madala ko kayo sa aking paglalakbay. Char! God bless you guys. And mag-ingat po kayo lahat.